Maulan Valentine nyo. Paano yan? Pagdi-date nyo, maulan. Maulan ang mapagdi-date nyo. Mahina ang pag-date. Maulan. Wala nang gala-gala at maulan. Mahina ang galaan. Pagdi-date. Maulan, maulan. Uy! Panahon ng Valentine. Ano? LRT, oh. Ready na, oh. Oy, lalarga na, oh. Lalarga ng LRT, oh.
Yun, oh. Umaandar na, oh. Meron na, oh. Wow, galing. Yun, oh. Ayan na, oh. Ayan na. Sisimula na, oh. Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, lalarga na. Oh. Yun, oh. Kakarga na, oh. Lalarga ng LRT, oh. Ere, oh. Ready na tayo. Automatic na. Oh. Lalarga na yan. Oh, malapit na biyahe. Oh, di nasira. Patay. Wala na. Nasiraan na. Tumigil na. Pahamak, oh. Walang driver, umatras. Litex. Oh, ayun, tinulungan ng kasama, itulak.
Ito pa yung
Lang.
Grabe nakakaiyak, no? Grabe nakakaiyak.
Simula na po yung
Traffic na, no? Traffic na kayo dyan, ano? Naiipit na kayo. Haba-haba niyan. <laughs> Bago makapasok niyan, dahil mag-U-turn sa Sandigan. Ipit kayo, no? O, dito, maluwag pa. Napakaluwag, napakaluwag. Pagdating sa dulo, ayun, ipit. Yan, o, ipit kayo. Kumpo-kumpo lang kayo. O, ayan. Haba ng traffic niyo dyan. Kulang kayo, no? Yan. Sunod-sunod na kayo ng haba ng traffic niyan. Hindi na kayo makaka-shortcut, shortcut. Oh, haba na. Ipon kayo dyan, sa gitna. Oh, yeah, sige. Yan, paba na paba. Hindi na kayo lalampas dyan. Sige lang. Hindi na kayo makakalusot dyan. Oh, delikado eh, no? Nagwawarning na eh, no? Lakas niyan. Oh, lakas ng hangin, no? Magalo-galo yung ulap, oh. Titira niyan. Malaki yan, oh.
Arang, kalakas. Parating ng lakas ng ulan yan. Titira na yan. Ay, hangin! Hindi naman diskarte.
Ano mo muna yan?
Ganda na. Kanina lang, malakas na ulan. Biglang buhos, kala ko maghapon na. Buti na lang, eh, dumaan ang magandang araw. Maliwalas ang panahon. Sana mamaya hindi na yan uulan. Okay na yan. Tuloy-tuloy hanggang gabi. Salamat. Good morning, Sunday! Wala na rin ang ulan. Tumigil din sa wakas. Gumanda ng panahon ng unang linggo. Ganda na ang araw. Ganda ng panahon.
Okay na. Tuyo-tuyo na ang kalsada. Ganda ng panahon. Oh, kahoy. Disgrasya yan, oh. Oh, kinuha na yung kahoy. May nadisgrasya yung motor eh. Kaya kinuha yung kahoy. Ayan. Salamat. Salamat, mga kasangkay. Salamat, mga kasangkay. Ay, traffic na. Mahirapan nang bumaba ang mga pasahero. Oh. Wala na, traffic na. Yung baha doon. Sandigan, umapaw ang baha. Wala na. Ilang buwan na rin to, kaulan-ulan. Walang sawa sa tubig. Oh, napakaraming tubig nating stock ngayon. Sagana yung mga halaman ko. Oo, sagana sa tubig. May naipon akong tubig. Yan o, tubig ko. Pambuhos sa dumi ng pusa. Oh, wala nang tigil. Siguro sa kabila yung magrarally. Kabila. Sa Holy Spirit, Pa Manuel. Medyo maluwag ang biyahe dito. Napakaluwag, di gaano, ano. Pagdating dito sa Sandigan, yun, traffic na doon kasi maliit ang daanan. Diyan kayo maiipit ng daanan kasi marami nagrarally doon. Traffic na po dito tayo, guys. Ayan na po. Umpisa na magsalita si BBM. Ha? Oh. Hindi yan, pro. Ano yan? Antay yan. Oo. Yung pro Marcos, nandun na sa loob na. Nasa loob na.
Traffic na, oh. Super to bumper to bumper. Southbound sa southbound na talaga. Over traffic na. Kabilaan talaga, oh. Yung mga tao nasa taas. Sa kabila yung nagrarally ng nasa kabila. Dito mga sasakyan lang. Oh. Sa kabila yung mga sasakyan. Este, mga rally pala. Usti! Oh, puro sasakyan to. Bound to bumper na lang mga sasakyan. Oh. Oh, dami tao, dami sasakyan. Oy. Ay, sakay na kayo. Pila ng jet fighter, oh. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Liwanag sa gitna, sa mga kapaligid. Madilim. Oh, napakaliwanag. Pero madilim na yan.